Aric may utang na loob pala kay Phoebus. At SHABOY tuluyan ang pinagbuksan ng pinto ng FlipTop, so tara. Isa nga si SHABOY sa Battle MC ng Motus na pinagmumunuan ni M-Site. Kaya nga madalas itong kasama ni M-Site. Kumbaga bata niya ito. Kaya nga ng Zoning 15, makikitang binigyan ni M-Site ng moment si SHABOY. Pero mapapansin natin iba yung style ni SHABOY para mapansin. Naguhubad talaga ito.
Anong champion daw, champion daw? Ba't dinadaw niyo yung pagkaka-champion ko? Eh kayo nga, hindi kayo malupit. Kaya nga kayong talunin ng... Neto!
Tangina, hindi nyo ako kaya. Kahit daanin pa sa korte. Ang ganda ng forma mo, tapos nanghiram ka sa akin ng kotse. Isa pa, isa pa! Wait lang, wait lang, wait lang! 2 versus 1 na lang! Wait lang! 2 versus 1 na lang kaya. Kung talagang hindi kayo duwag. Tapos labanan nyo ako, mag-battle tayo dito. Sabayan nyo ako magubot-ubad. O, ano, sample? Okay lang, Aric, ubot-ubad. O, buta. Ina nyo.
Natuwa naman ang mga tao sa ginawa na yun ni SHABOY. Kahit si Aric ay wala naman say. Pero dumating na nga ang round 13 at naglaban nga dito si Husky at Sir Deo. Sa round 2 nga ni Sir Deo ay may pasabog pala silang gagawin ni SHABOY at yun ay kinadismaya ng mga FlipTop fans.
Sino na naman nang-aaway sa'yo?
Eto eh!
Putang ina, wait lang. Subo mo muna yung candy ko. Putang ina mo, ano? Sino nagsasabing walang jowa to si Deo ngayon nandito na ako?
Oo! Ha, nandito na kaming dalawa! Ganyan magmahal! Hindi nyo namamalayan! Kaya kahit may COVID ngayon, papatunayan namin na magsasama kami hanggang kamatayan! 1, 2, 3! FlipTop! Mag-ingat!
Matapos nga gawin ito ni Sir Deo at SHABOY, makikitang nadismaya ang mga tao lalo si Aric. Akala nga natin tinanggal na ni Sir Aric si Sir Deo dahil sa hindi magandang ginawa nito sa liga ng FlipTop.
FlipTop Ahon 13, Husky versus Sir Deo. Mag-iisang beses para kay Husky.
Ano mo, Sir Deo, pinagtanggol pa kita sa interview. Shaboy, M-Side, pakiban na si Shaboy, please.
Pero sa sumunod na taon, 2023, ay nagbalik si Sir Deo sa Vuelta Balentong 10 kontra J. King at mapapansin na nag-iba na yung style nito dahil hindi na ito naghubad sa battle at medyo seryoso na ang mga banat nito.
Oo, galing ako sa kahihiyan at matagal ako nagdusa. Pero ba't naman ganyan? Binigyan ka ng parusa. Kaya simulan mo nang gumawa ng email. Kasi pag may nilaplap na naman ako mamaya, pag-upload nito, kailangan na naman ng Gmail. Pinagmukha akong tanga yung sarili ko. Nagpakabaduy. Lahat yan ay okay lang sa akin. Pero pasensya na kung di ako nakatulong sa ligang nakatulong sa akin.
O, bago ako mag-umpisa, paalala lang, walang laplapan ha. Walang laplapan. Tangina bakla, di mo ako magaganyan. Ituring mo akong mamahaling pagkain na pwede mong tignan pero hindi mo matitikman. Okay? Siya si Sir Deo, ang battle MC sa Lahula. Daddy, ba't mo to ulit sinali? Ginagawang porno yung flip-top tapos kumakain pa ng tae. Kaya nung sinabing kalabang kita, di ako nakaramdam ng kaba. Pero pandidire meron. May atraso pa sa akin to. Nung nakaraan sabi mo, bubulungan mo lang ako. Eh, ba't dinilaan mo yung tenga ko? Tangina manyak, kayo ang dahilan ng bad news. Simula nung ligay inyong binaboy. Nagkaroon ng Nipah virus nung nagmekos-mekos kayo ni Shaboy. Tangina naglaplapan. Tapos sasabihin, hindi daw niya hahayaan ng dahil sa rap battle masisira profesyon niya. Ayaw mo palang masira profesyon mo, eh bakit sa kapwa mo lalaki nakipagtorig ka?
Nakuha ni Sir Deo ang panalo at nabigyan pa siya ng laban noong Ahon 14 kontra Bagsik at nakuha din ni Sir Deo ang panalo. Tingin ko ay naging lesson din kay Sir Deo ang nagawa niyang pagkakamali dahil muntik na siyang mawala sa mapa ng flip-top. Pero iba talaga yung Anygma, marunong magpatawad. Gaya ni Shaboy, pinagbuksan na ni Anygma ng pinto dahil ito nga lang kakatapos na 1 minute Luzon ay nakaline up siya at nanalo siya kontra Marichu. Nakita din naman ng mga flip-top fans na nagsisisi si Shaboy sa ginawa niya noong Ahon 13 at nilaad niya ang buong pangyayari noong laban nila ni Sir Deo sa Motus. Kaya saludo sa nag-iisang Anygma.
Pero oras na to ng paniningil, Deo. Dun sa pinagawa nyo sa akin nung ahon na hindi nyo binayaran. After nyo akong pakinabangan, ba't bigla nyo na lang akong tinakasan? Ngayon, nasa na? Nasaan na yung 10K na pinangako nyo sa akin after natin gawin yung pumalpak nyo na plano? Kala ko pa naman may paninindigan ka sa salita tulad ka lang rin pala ni Cayetano.
Kasi nananahimik ako sa bahay noon tapos tinawagan nyo ako para gamitin yung karisma ko sa tao. Ang ending, ayun, pumalpak. Nung in-upload na yung video, biglang nagpaka-depress na lang si Gago.
At sa huling balita noong Ahon 12 ay napakasolid ng battle na nangyari dito. Dahil dito ginanap ang finals ng Isabuhay 2020 at 2021 kung saan nakuha ni J-Black at M-Site ang mga titulo ng Isabuhay Champion.
Battle League, mag-iisang beses para kay M-Site. Congrats sa kanilang pareho. At syempre, niluto namin to. Ang boto ng Hurado, 6-3. Mananalo ng 100K. Magingay tayo lahat para kay M-Site. 2021, J-Black versus Goryong Talas. Magingay isang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Hurado, nagkamali pala, pangako dahil naging 10 yung hurado natin imbis na siyam. 7-3, magingay at mananalo ng 100,000 pesos. Magingay para kay J-Black.
Nangyari nga ang event sa isang private resort sa Batangas. Malaking resort ito dahil maraming MC sa mga pumunta dito at na-accommodate naman sila ng maayos. Malaking pera ang ilalabas kung magre-rent ka ng isang private resort, lalo at malaki ito. Sa reaction video nga na ginawa ni Shernan, dito siniwalat niya na si Phoebus pala nag-sponsor ng private resort noon sa Batangas, kung saan nangyari ang Ahon 12.
Sinasabihan ba kaming bro? Akala mo ba maangas ka? Eh sa akin galing yung down payment ng venue ngayon. Tang ina mo, lumayas ka.
Ang angas mo pala. Si Slack Phoebus pala to eh. <laughs> Ay, sa mga hindi nakakaalam, sponsor pala ni Phoebus tong resort nung ahon na to.
So kung kayo ba ang tatanungin, utang na loob ba yun na maituturing ang ginawa na ito ni Phoebus? At Shaboy, dapat lang ba nabigyan ng pagkakataon ni Enigma o dapat hindi na? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.